Compress ko yung hangin. Good morning guys. So, dito ako ngayon sa um, gilid ng aming bahay. Sa itaas pala ng aming bahay ito. Andiyan yung bahay namin guys. So ngayon ay pupunta ako dun sa tuktok ng bundok. So tignan nyo, ang ganda na po nandito, ang linis na kasi pinutol po yung mga kahoy. Kasi yun nga guys, meron dito kasi meron ditong tinanim na um, tugas na kahoy. So para hindi siya matilhungan kasi yung tugas na kahoy ay yan yung kahoy na sobrang matigas, no? Kapag um, gawin natin ng haligi ng bahay o di kaya upuan, maganda yung tugas na kahoy. So, kaya ayan, pinutol yung mga ibang kahoy dito ni Papa para yung tugas na kahoy naman ang um, mabilis lumaki. So pupunta ako dun sa aking kubo kasi matagal-tagal rin akong hindi nakapunta dun sa kubo guys. Mga one month siguro hindi ako nakaakyat doon. So kaya aakyat ako doon sa kubo. Yan. Ito yung lugar namin dito guys. Kita nyo, puno-puno ng kahoy at saka uh, may nakita akong taklong. Lah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang taklong yung nakita ko. So yung taklong guys, yan yung tinatawag dito sa amin na um, ah, sa English pa ay snail. Snail, sa, snail in the forest. <laughs> Kasi sa gubat na siya matatagpuan. At saka nakadikit lang yan sa puno ng kahoy. Ano kaya yung itsura ng kubo ko dun guys, kasi tagal-tagal akong hindi nakaakyat dun.
Ang ganda ng ulap. Medyo makapal yung ulap doon banda guys, oh. Ayan. Yung araw natabunan sa ulap. Ang dami ng bulaklak dun sa kubo pala. Alam mo guys, dito maraming mga dumadaan na mga eroplano sa himpapawid. Kasi ito yung kubo guys. Ang sarap ng hangin. Yun, ang ganda ng hangin guys. Sobrang um, bango ng hangin. Wala ka talagang malalanghap na mga usok ng mga sasakyan. Uhuh. Ang aso ko studio. Ayan yung kubo ko. Sobrang dami ng mga bulaklak sa paligid ng kubo guys. Nakita nyo. Yung papaya. Ito sila guys. Ang daming cosmos. May mga bubuyog na dumadapo sa bulaklak ng cosmos. Ay, ito siya guys. Ito yung aking kubo. Ayan. Ang daming cosmos sa harap ng kubo ko guys. Tingnan nyo, ang ganda. Diba? Ito yung dragon fruits. Titignan natin. Ito yung loob ng aking kubo guys. Ayan, meron pang taklong. Dun oh. Tapos, yung saksakan ng kuryente natin. Akyat tayo dito sa taas. Titignan natin kung hindi pa ba ito sira. Ay, hindi pa. Wow. Ganda. Ganda ng view. Magkuha ako ng ano mamaya. Malunggay kasi sabi ni mama, putulin ko daw itong malunggay.
Kaya nakaakyat si Tweety oh. Sabi ni mama sa akin kasi na si Tweety daw hindi na daw makaakyat kasi sobrang taba. Nakaakyat pa naman. Ang ganda ng hangin guys. Preskong presko yung hangin. Ang ganda sana ditong uh, matulog, no? Kasi kapag baguhan ka talaga sa probinsya tapos paakyatin kita dito sa tuktok ng bundok, naku guys, hihingalin ka sa pag-akyat dito. <laughs> Yan, ito yung view ko dito. Yan. Almost one month na hindi ako nakatulog di ay hindi ako nakapunta dito guys. One month or nag one month na ba ako or almost one month? Pero sa tingin ko naman mga one month na guys. Sobrang tagal na hindi ako nakaakyat dito. Ito yung view. Ayan. Lalong lalo na ngayon na taglamig dito sa amin. Napakalamig, ganito yung ano, ganito yung hangin tapos gabi. Nako guys, sobrang lamig. Ang ganda ng hangin pa. Ang gandang pagmasdan ng mga tanawin dito kapag um, nakatayo ka dito sa tower. <laughs> Tower. Tatawag kasi ito na tower kasi um, so, mataas ito siya guys. Hindi naman siya sobrang mataas pero para siyang rooftop kumbaga. Yung um, dito area, dito na area. Uh, kaya ang ganda ng hangin talaga. Pupunta tayo dun sa likod kasi meron akong titignan or meron bang laman yung kamote. Tapos yung dragon fruit, sobrang dami ng dragon fruit guys. Hopefully na makarami ng bunga yung dragon fruit. Ayan si Tweety oh. Na. Oh, ali dali, naog. Ali ba? Kabaw ka mo saka, di kabaw mo naog. Ito si Tweety guys. Marunong siyang umakyat pero hindi siya marunong bumaba. Oo. Oh, ano? Di ba? Oh, hi sa vlog oh. Hi sa vlog, Tweety. Ali. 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 <laughs> Ay, pangupot. Naog ta. Ah. Punta tayo dito sa likod. And grabe, gubat na gubat na talaga dito sa likod. Pero lilinisan naman daw to ni mama. Ito, putulin ko itong malunggay na to kasi magdala ako ng malunggay doon sa bahay.
Sobrang mahal ng malunggay guys. Limang piso. Uh, mamimiss ko tong guys ay andito ako sa loob ng tent kasi dito ako natulog sa kulungan ng mga manok. Kaya napapansin nyo ngayon dito guys ay maririnig nyo yung um, boses ng mga kuliglig. So yung kasama ko dito matulog ay andito sa likod. Siti! Ali! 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 Dara, dara, dara. Oh. Mga <laughs> mali akong kakuyog og tulog diri guys na akong iro nga si Tweety. Huh? Yeah, say hi to the vlog sa Tweety. Tweety, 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 Tweety. Hi. Ha? Sikan, sikan, sikan. Hmm? Pwede ba? <laughs> Asan ta? Sapa kay umo. Lala, nibabas Tweety guys. Ba aga, aga, nibabas Tweety guys kay hadlok sa umo. Babas Tweety guys. Lala, lala, lala. Lala. Babas si Tweety kay nahadlok sa umo. Siya glili guys. Hmm. Siya siya glili kay nahadlok sa umo. So, update natin yung aking manok. So, bali pang fourteen days out. Ah, yes, fourteen days na po yung aking mga sisiw na mga um, forty-five days na chicken. Pakita ko po sa inyo. Doon yung aking mga alagang manok. So, labas muna kami. Gasta. Saka diri saka, saka, saka. Saka, saka. Dito yung mga sisiw. Ayan sila guys. Ayan, ang bilis lang nilang lumaki. Magtimbang tayo dito. So, bumili kasi ako ng timbangan. Pipili tayo ng malalaki ito. It, ay, i-try natin timbangin. So, i-try natin timbangin kung ilang kilo na ba ito siya. Let's go. Half kilo. Mga half kilo na siya guys. five sixty-eight. So, ilagay natin sa, kasi yung live dito sa amin is one fifty. So, nasa eighty-five pesos na siya kapag mabenta na to siya. Pero hindi pa to siya pwede mabenta kasi sisiw pa to guys. Maliit pa to siya. Yan, bumili talaga ako ng timbangan para kapag merong gustong bumili ng aking mga alagang forty-five days na mga manok, hindi na ako mahihirapan sa, sa pagkuha ng timbangan.
Uh, ayan sila. Yan, malalaki na. So, <laughs> so, yan, pangaon na mo. Ay. Siguro by next week ay meron na abot ng isang kilo. Alam niyo guys, itong mga forty-five days na manok, mabilis lang talaga yung lumaki, no? Ito yung manok na kinakain natin kapag pumunta tayo ng Jollibee. Yun. Agoy, nakahikapog iti kaya ato. <laughs> So, dito ako matulog guys. Yan. Ayan, meron ako diyang tent. Tapos yung manok andito. Yan sila. Natutulog na. Andito sa Tweety. Kasi yung mga ano yan, yung mga manok na yan, yung kanilang gagawin lang ay kain, tulog, kain, tulog. Para yan silang mga ano ba, para din yan silang mga baboy. Pero yung baboy mga three months or two months, pwede na siya litsunin. Or one month, pwede na siya litsunin. Pero ito, alam to siya. Mga one month lang din, pwede na din siyang katayin. Itong sisiw. So, dito ako sa labas. Ngayon, mer- <coughs> meron ding manok dyan, oh. Yan sa kabila. Bale, hindi yan sa amin. Mga anyan, mga, mga may lahing um, Amerikano yung manok nila. Alam nyo, yung ibang manok dyan nag-i-English. Yung iba nagcha-Chinese. <laughs> Joke lang guys. So, siguro mamayang umaga maganda yung sikat ng araw or hindi kaya magpa-fog. Ewan ko. <laughs> So, see you sa umaga guys.
Good morning guys! Ayan, napakalamig ng umaga dito sa amin ngayon. Yung mga sisaw. Hmm? Tumatalon-talon yung aking alagang sisiw guys. Andun na yung ano, tent. Bale, nakaayos na yung tent. Ay, tete! Pupok muna! <laughs>